Ang bagal.
Bagal talaga yan.
Nakakaunga.
Sagad na yan eh. Sagad takbo niya.
Sagad na nga. Ang takbong ano, pogi.
Wala na kayong tutulik niya.
Takbong ganda lang to ah.
Dito na clubhouse eh, no?
Kaya nga eh. Hello guys! For today's vlog guys, ayan, pauwi na kami.
Ayun, yan, isa.
Nasundo na kami sa tea house. Kaso yung mga kasama ko ay manggagamangga.
May bal na ba yan?
Ayan o. Ayan. So, galing na sila sa kabilang tea house ng gamangga na sila.
Si Pautong.
So, ayan, ang dami na nilang mangga. Si Kuya Arlie.
Mangga.
Si Kamangga. <laughs> Si Kamangga to si Kuya Arlie.
Si ano yan, si Walang Hiya.
Ayan guys. Yung isa, di na mapakali.
Si Gagamba.
<laughs> Si Gamangga at si Gagamba. <laughs> Si Gagamba ay si Kuya or si Gagamba, si Reggie.
Gagamba.
Si Gamangga, <laughs> si Kuya Orly. Ay, so guys. Wala na rin player, pauwi na guys. Ang mangga pa nila doon. So, mangga-mangga na lang sila. Binabato. Ang dami kayang mangga. Oh, yan guys. Oh, tingnan niyo. Oh. Yan mangga. Ayan. Lupa! Si Maro bato? Ayusin mo yung bato mo.
Ay, talagang matagala ta kang hindi makita.
Ay! Ay, baka mamaya maano tayo dito, mabato.
Ito yung mga gamangga. Ikaw kuya, di ka ba bato?
Wala pa ako na lang.
Ay, kanina pa pala kayo ng gamangga. Dito ba? Kanina pa kayo doon? Ano yan?
Hindi sa house ko.
Grabe.
Si Kalbo, nagsisermon.
<laughs> So yung ano, yung tea house kasi doon malapit lang sa clubhouse.
Sermon ng sermon.
Yung tea house ko nasa dulo kasi ako, kaya ako yung late na sinusundo. So, ayan. Tutor ko muna kayo. Ayan. Ganda. Ganda ng ulap. Daming kambing doon.
Eh! Huwag mo na ubusin.
<laughs> So ano?
At babalikan pa yan sa ano?
Ayan.
Sa siyete.
Ano? Okay na? Okay na yung mangga mo. <laughs> Kita mangga. Oh, ang dami ah. Yung pamalo mo, hindi naka, ano, hindi na bumaba. Ay, kailangan yung bumaba. Ay! Uy, ingat kayo guys. Baka yung pagbalik ng pamalo, pambato nyo eh.
Ay!
Yun, dami.
Tama na yan kasi sa siyete pa.
<laughs> Baka sa swimming natin wala tayong mangga.
Baka wala tayong mangga.
Ay, inuubos nyo na. Baka ang mangga natin,
Ano kayo eh? Yung ano?
baka yung mangga natin eh, bubot.
Kalabaw.
Baka ang mangga natin sa swimming eh, bubot na.
Papakuha ko kay Dave sa ano.
Oo, yung magaganda ka mo. <laughs> Kuya, ang dami na ko. Ayan, mangga. Ay, ang ganda. Ay, hinog-hinog na siya. Ay, sarap. Yummy mangga. Yes. Oh, guys. Oh. Ibalik ko na anak ko. Ay, lamog naman. Dito, dito.
Ano sa te?
Yan na.
Ano na pa? Kaya na.
35. 4:35.
4:35.
Sorry, Gita, doon pa rin siya. Oh. Ano, di kaya pa?
Yeah, mainit na.
Ano na, oy!
Halika na. Araw na.
Nagpunta pa. Pagdating ng ano, ano sa tayo?
So, ayaw talagang ano. Ayaw pa talagang tumigil yung isang gagamba. Si gagamba at si kamangga.
Si Kamangga at si Gagamba.
<laughs> Asa tayo?
Nagsanib pwersa.
Nagsanib pwersa ang kamangga.
Sanib pwersa.
Tara na! Oy, linisin niyo yan. Tabi niyo dito, oh.
Bukas din na kayo pakuha ng mangga.
O, yung kambing naman!
Yung kambing humuli nga isa lang. Kaldereta natin. <laughs> Isang kambing!
Yung kambing naman.
Sasakay ko dun sa likod.
Ano yung kalsada ba yan?
<laughs>
Hindi.
Alin?
Yan, kalsada yan.
Kalsada na yan.
Saan papunta?
Papunta dun. Sa atin. Yung circle.
Oo.
Yan yan. So ano, let's go. So, tara na.
Ano?
Hindi parang mainit.
<laughs> So, kumusta mo yung panggagamangga niyo?
Sabi na naman ng asawa mo kung Diyos ko, pagod na pagod yung asawa ko.
Pagod na pagod sa nasa kakakuha ng
Trabaho yun pala, ng gamangga lang.
<laughs> Pag, uy, hindi tayo papalo.
mangga. <laughs> Sige na, may papalo ko.
Kasi mo,
Sila yata sir yan eh.
Hindi.
Di ba sila sir yan?
yan naman, baka mapalo pa tayo.
Pagtutukan ka rin.
Tayo makumatos, madali tayo ng bola. Kahapon may na, ano ng bola eh. Yung, ano, lilinis dyan.
Hindi naman.
Sabi na naman ni ate, pagod na pagod ka, nang gamangga lang naman.
Meron player.
Hi! So yun guys, papunta na kami ng
Ate,
Lagyan
clubhouse.
pagod na pagod ka, nang gamangga lang naman.
Oh?
Nalaglag sa pipe.
Ano naman?
Oo. Ano lang yan, matanda.
Ay, kawawa naman.
Kailan?
Matanda.
Ah, kanina nga nagbanggaan.
Kahapon. Oo.
Doon sa ano ko,
Kaya ano talaga dito.
Ayan, may pa-shower.
sigawan sila, banggaan eh.
Mahirap talaga mag-drive dito.
Oh!
Bukas mo na ako na.
Ay, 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 ay. So guys, thank you so much for watching. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe. Mommy Bhengskie.
Nagbanggaan sila.